Hindi ko akalain na ang bahay na ito, ang simbolo ng pagmamahal at pamilya, ay magiging sentro ng isang matinding labanan. Laban na hindi ko hiniling, laban na ipinilit sa akin ng sarili kong tiyahin. Ang bahay na akala niya ay kanyang-kanya na. Ang bahay na pinagmulan ng mga alaala, ng pagmamahal na akala ko ay totoo. Pero ang mga alaala ay kayang baluktutin ng kasinungalingan, at ang pagmamahal ay kayang lamunin ng inggit. Hindi sa iyo yan, Angela. Ampun ka lang. Basurang pinulot lang. Sigaw niya, habang nakaturo sa akin, ang kanyang daliri ay nanginginig sa galit. Ang mga salitang iyon. Basurang ampon. Paulit-ulit sa isip ko. Hindi niya alam, sa bawat salitang binitawan niya, lalong nagniningas ang apoy sa loob ko. Hindi niya alam na ang basurang tinawag niya ay ang magbibigay sa kanya ng aral na hinding-hindi niya malilimutan. Ang bahay na ito. Matagal na itong akin. At ang laban na ito. Ako ang magtatapos. Hindi niya alam na ang katarungan ay dahan-dahang lumalapit. At sa bawat segundo, ang kanyang pagbagsak ay mas nagiging matamis sa aking imahinasyon. Ang laban na ito ay personal. At ako, si Angela, ang magpapakita sa kanya kung gaano kalalim ang kakayahan ng isang babaeng minamaliit. Bilang isang babaeng nasa kalagitnaan ng aking bente, si Angela, ang buhay ko ay masasabi kong may balanse. Mayroon akong maliliit na pangarap na unti-unting natutupad at may kapayapaan sa aking araw-araw. Biniyayaan ako ng itsurang madalas mapansin na nagbibigay sa akin ng dagdag kumpiyansa sa aking propesyon bilang isang interior designer. Gustong-gusto kong mag-transform ng mga espasyo, gawing maganda at functional ang bawat sulok, at marami akong natutulungan. Ang aking mundo ay umiikot sa aking maliit na opisina, sa aking mga kliyente, at sa ilang pinipili kong kaibigan na itinuturing ko ng pamilya. Ang tahanan ko ay ang bahay na minana ko mula sa aking mga magulang. Hindi ko man sila kadugo dahil ampon ako, sila ang nagbigay sa akin ng pinakamagandang regalo, isang buong buhay na puno ng pagmamahal at seguridad. Pumanaw sila noong bata pa ako, ngunit ang kanilang presensya ay patuloy na nararamdaman sa bawat sulok ng lumang bahay na ito. Ito ang aming kuta, ang aming kanlungan. Ang malaking hardin sa likod ay saksi sa aking paglaki, sa aking mga kalokohan noong bata pa ako, at sa mga mahabang kwentuhan namin ni Mama habang nagdidilig ng mga halaman. Ang lumang study room ni Papa, na puno ng libro at mga kakaibang palamuti, ay kung saan ako madalas bumalik tuwing nakakaramdam ako ng pangungulila. Doon ko natutunan ang kahalagahan ng kaalaman at pagiging mausisa. Ang buhay ko ay simple, tahimik at puno ng pasasalamat. Kahit mag-isa akong nakatira, hindi ko naramdaman ang pag-iisa.
Mayroon akong supportive na mga kaibigan, isang thriving career, at isang tahanan na puno ng alaala. Sa tuwing umaga, paggising ko, ang unang sikat ng araw na tumatama sa bintana ng aking silid ay parang paalala ng isang panibagong simula. Ang bahay na ito, para sa akin, ay hindi lang isang ari-arian. Ito ang pagmamahal, ang legacy, at ang ugat ng aking pagkatao. Hindi ko akalain na ang kapayapaang ito ay unti-unting gagambalain ng isang taong akala ko ay bahagi ng aking pamilya, isang taong pinagkakatiwalaan ko, na walang ibang nasa isip kundi ang kumalat na inggit at kasakiman. Ang kanyang pagdating ay ang simula ng isang gulo na magpapabago sa lahat. Nagsimula ang lahat ng unti-unting maging mas madalas ang pagbisita ni Tita Elena, ang nakababatang kapatid ng aking yumaong ina. Sa umpisa, ikinatuwa ko ito. Siya ang tanging natitirang direktang kamag-anak ni Mama, at pakiramdam ko ay nagkaroon ako ng mas malalim na koneksyon sa pinagmulan ko. Si Tita Elena ay isang babaeng may matamis na ngiti at laging handang magbigay ng payo. Madalas siyang nakadamit ng elegante, at ang kanyang boses ay malumanay na tila ba ayaw niyang makasakit ng damdamin. Ngunit sa bawat pagbisita, napansin ko ang isang kakaibang tingin niya sa paligid ng bahay. Hindi lang ito paghanga, may kasama itong tila pagsusuri, pagtatasa, na parang sinusukat niya ang bawat sulok. Nagsimula siya sa mga pino, halos hindi mahalata, na komento. "Angela, hindi ba't medyo malaki itong bahay para sa isang dalaga lang? Ang hirap mag-maintenance, lalo na't mag-isa ka." Sasabihin niya ito habang nagpapanggap na nagmamalasakit, ngunit may bahid ng pagdududa sa kanyang tono. O kaya naman, ang dami mong binibili, Angela. Alam mo, mas maganda kung nag-ipon ka, mahirap na. Ang mga komento niya ay laging may koneksyon sa pera o sa pagpapamahala sa bahay. Sa simula, sinasagot ko lang siya ng magalang, ipinapaliwanag na maayos naman ang aking pinansyal at nakakaya ko ang lahat. Ngunit ang mga payo niya ay unti-unting naging diretsahang kritisismo, kahit pa sa mga simpleng bagay. Kung bagong pintura ang pader, sasabihin niya, "Naku, Angela, parang hindi bagay ang kulay. Dapat pala kumuha ka ng propesyonal." Kung may bago akong appliances, tatanungin niya kung saan ko ito nakuha at kung magkano, na tila sinusuri niya ang bawat gastusin ko. Minsan, nakita ko siyang pasimpleng hinahawakan ang mga lumang muebles na iniwan ng aking mga magulang, tila sinusuri kung gaano na ito katanda o kung gaano pa ito karaming pera. Ang kanyang mga mata ay laging may kakaibang kislap tuwing tinitignan niya ang mga antigong gamit ni Mama. Ang pinaka nakababahala ay nang magsimula siyang magsalita tungkol sa aking pagiging ampon. "Kahit ampon ka, Angela, swerte ka pa rin at napunta ka sa pamilya namin. Nagkaroon ka ng magandang buhay at ang laki ng bahay na ipinamana sa iyo." Ang tono niya ay parang nagpapaalala ng utang na loob na para bang may obligasyon akong hindi ko naiintindihan. Ang pakiramdam ko ay unti-unting bumigat.
Ang dating magaan na hangin sa bahay ay tila naging mabigat, puno ng pagdududa. Bakit siya ganito? Ano ang tunay niyang motibo? Hindi ko masagot ang mga tanong na ito, ngunit alam kong may masama akong pakiramdam na unti-unting lumalaki sa aking dibdib. Ang simpleng pagbisita ay naging sanhi ng pagkabalisa, at ang ngiti ni Tita Elena ay unti-unting nagiging maskara. Ang simula ng paglala ng sitwasyon ay nang maramdaman kong hindi na lang ito tungkol sa pag-aalala ni Tita Elena, kundi tungkol na sa pag-angkin. Nagsimula siyang magpadala ng mga kaibigan niya sa bahay ko, na kunwari ay bibili ng ilang gamit na hindi ko na raw kailangan. Sa totoo lang, ang mga taong ito ay nagpapanggap lang na interesado, ngunit ang totoo ay sinusuri nila ang bawat sulok ng bahay, kinukuhaan pa nga ng litrato ang ilang bahagi. Naging malinaw na ito ay bahagi ng kanyang plano na suriin ang ari-arian. Isang araw, nagulat ako nang makatanggap ako ng liham mula sa isang abogado na nagpapahiwatig na mayroong issue sa titulo ng bahay. Nakasaad na kailangan ko raw kausapin ang kanilang opisina para malinaw ang pagmamay-ari. Nang tinawagan ko ang opisina, sinabi nila na mayroong nagtatanong tungkol sa legal status ng bahay ko, at sinabi raw na may potential claimant na naghahanap ng impormasyon. Hindi nila binanggit ang pangalan, ngunit alam kong si Tita Elena ang nasa likod nito. Kinumpirma lamang nito ang lumalaking hinala ko. Ang mga pangyayari ay mas naging personal. Nagsimula siyang magpakalat ng chismis sa aming mga kamag-anak. Nakatanggap ako ng mga tawag mula sa malalayong pinsan na nagtatanong kung totoo raw bang nagkakautang na ako dahil sa pagpapabaya sa ari-arian ng aking mga magulang. Mayroon pang nagsabi na sinabi raw ni Tita Elena na kailangan ko nang ibenta ang bahay dahil hindi ko na raw kayang pangalagaan at mas mabuting ipaubaya na lang daw sa kanya. Ang mga chismis na ito ay parang lason na kumalat sa aming pamilya, nagdulot ng pagdududa at pagkakawatak-watak. Ang pinakamasakit ay nang direktang niyang iimpluwensyahan ang ilang kamag-anak na dumistansya sa akin. Nakita kong may pagbabago sa pakikitungo ng ilang pinsan na dating malapit sa akin. May mga pagkakataon na sinubukan ko silang kausapin, ngunit umiiwas sila. Alam kong si Tita Elena ang nasa likod nito, sinisira niya ang aking pangalan, at higit sa lahat, sinisira niya ang mga alaala ng aking mga magulang. Ang kanyang pagiging mapanlinlang ay hindi na maitago. Ang kanyang matamis na ngiti ay naging parang ngisi ng demonyo sa aking paningin. Doon ko napagtanto na hindi na ito simpleng inggit. Ito ay kasakiman. Gusto niya ang bahay na ito. Gusto niya ang aking ari-arian at handa siyang gawin ang lahat kahit patapakan ang aking pagkatao at sirain ang aming pamilya. Hindi na ako makatulog ng maayos. Ang takot at galit ay bumabalot sa akin.
Nagsimula akong magtanong sa aking sarili, paano ko lalabanan ang isang taong handang gawin ang lahat para makuha ang gusto niya? Ang mga tanong na iyon ay nagpahirap sa akin, ngunit kasabay nito, nagpabilis din ang aking determinasyon. Hindi na ako basta-basta magpapatalo. Ang tensyon ay patuloy na lumala. Hindi na lang basta chismis ang kinakalat ni Tita Elena, aktibo na siyang kumikilos. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng mga gamit sa aking silid, napansin kong bukas ang isang luma kong drawer kung saan ko inilalagay ang ilang mahalagang papeles. Tanda ko na isinara ko ito bago ako umalis ng bahay kaninang umaga. Agad akong bumaba at chinek ang security camera footage. Nakita ko si Tita Elena na pinayagan kong makapasok dahil may kailangan lang daw siyang kunin, na pasimpleng umakyat sa aking silid habang ako ay nasa kusina. Nakita ko kung paano niya sinuri ang aking mga drawer at tinitignan ang aking mga gamit. Ang kanyang mukha ay seryoso na para bang may hinahanap siya. Nagalit ako. Ang pagpasok niya sa aking privacy ay isang malaking paglabag. Hindi nagtagal, nakatanggap ako ng tawag mula sa bangko. May nagtangka raw na i-access ang aking bank account gamit ang pekeng dokumento na may pirma ko. Agad kong pinuntahan ang bangko at doon ay sinabi sa akin na ang taong nagtangka ay si Tita Elena. Nagpanggap daw siyang ako at sinabi na kailangan niyang i-verify ang aking account dahil may problema daw sa titulo ng aking bahay at pera. Ang galit ko ay umabot sa sukdulan. Hindi na ito simpleng pagnanais na makuha ang bahay, gusto na rin niyang agawin ang aking pinaghirapan. Nag-umpisa akong magplano ng mas maingat. Naglagay ako ng karagdagang security system sa bahay at inilipat ko sa bank deposit box ang lahat ng aking mahahalagang dokumento. Lumapit ako sa ilang matatandang kamag-anak na pinagkakatiwalaan ko at kinausap ko sila tungkol sa mga nangyayari. Sa una ay nag-alinlangan sila dahil sa galing ni Tita Elena sa pagmamanipula. Ngunit sa pagpapakita ko ng mga ebidensya, mga screenshot ng kanyang mga text na nagpapahiwatig ng kanyang balak at ang balita mula sa bangko, unti-unti silang naniwala. Nalaman ko rin na dati na pala siyang may kasaysayan ng pagtatangka na agawin ang ari-arian ng ibang kamag-anak, ngunit walang naglalakas loob na lumaban sa kanya. Iba ako. Hindi ako basta-basta susuko. Ang tensyon sa pagitan namin ay naging matindi. Tuwing magtatagpo kami sa mga family events, ang hangin ay nagiging mabigat. Ang kanyang mga tingin ay puno ng puot at ang kanyang mga salita ay puno ng paghamak. "Bakit ka pa ba nandyan, Angela? Hindi ka naman tunay na kadugo. Wala kang karapatan dyan sa bahay na iyan." Bulong niya sa akin, minsan, sa gitna ng isang pagtitipon.
Ngumiti lang ako. Ang bawat salita niya ay nagpapatibay lang sa aking determinasyon. Nagsimula akong mag-research sa internet tungkol sa mga legal na proseso ng pagmamay-ari at pagpapamana. Kailangan kong malaman ang lahat ng aking karapatan. Ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa bahay, ito ay tungkol sa pagpapatunay ng aking sarili at sa pagtatanggol sa alaala ng aking mga magulang. Ang aking paghahanap ng hustisya ay nagpatuloy at sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalalim ang pag-asa kong makita ang katotohanan. Binusisi ko ang bawat papel sa lumang storage room ni Papa. Dito nakatago ang mga dokumento na ilang taon nang hindi nagagalaw, mga lumang sulat, business contracts, at kung ano-ano pa. Ang amoy ng alikabok at lumang papel ay bumabalot sa akin sa tuwing pumapasok ako sa silid na iyon. Hindi ko iniwanan ang bato na hindi ko binaliktad. Bawat sulok, bawat drawer, binusisi ko ng mabuti, naghahanap ng anumang pahiwatig. Isang gabi, habang malalim na ang gabi at halos sumuko na ako, nakita ko ang isang lumang leather-bound journal ni Papa na nakasiksik sa likod ng isang stack ng mga lumang magazines. Nagtaka ako. Hindi ko alam na may journal si Papa. Nanginginig ang aking mga kamay habang binuksan ko ito. Ang bawat pahina ay sulat kamay niya, puno ng kanyang mga pangarap, mga plano at mga damdamin. Sa huling bahagi ng journal, mayroong isang pahina na may petsang ilang taon bago siya pumanaw. Nakasaad doon ang kanyang mga salita, "Ngayon ko isasakatuparan ang plano ko para kay Angela. Walang makakaagaw sa kanya, walang makakaagaw sa magiging pamana niya. Lahat ay maililipat na sa kanyang pangalan. Ito ang paraan para masiguro ang kanyang kinabukasan." Kasama ng journal ay isang selyadong envelope. Sa labas nito ay nakasulat ang, "Para kay Angela, basahin mo pagdating ng tamang panahon." Sa loob ng sobre ay mayroong opisyal na deed of donation, notarized at rehistrado, na nagpapatunay na ang buong ari-arian, ang lupa at ang bahay, ay formal na nailipat sa aking pangalan. Hindi ito mana na kailangan pang dumaan sa probate court. Ito ay direktang donasyon na ginawa ng aking mga magulang para masigurado na walang sinuman ang makakaagaw nito mula sa akin. Ang dokumento ay malinaw, kumpleto at walang pagdududa. Napahawak ako sa bibig. Naramdaman ko ang pagdaloy ng luha sa aking mga pisngi. Luha ng ginhawa, luha ng pasasalamat at luha ng tagumpay. Hindi ako makapaniwala. Ang aking mga magulang, kahit wala na sila, ay pinrotektahan pa rin ako. Nakita nila ang lahat ng posibilidad at inunahan nila ang sinumang may balak na manira sa aking buhay. Ang bawat kasinungalingan, bawat paninira, bawat pagtatangka ni Tita Elena na agawin ang bahay na ito ay biglang naglaho sa harap ng katotohanan. Ito ang malaking pagbabago. Ito ang sorpresa. Ang armas ko laban sa kanya. Ang lahat ng pagpapanggap niya, ang lahat ng kasakiman niya, ay babalik sa kanya. Ang pakiramdam ko ay tila bumalik ang lahat ng lakas sa aking katawan.
Ang dati kong takot ay napalitan ng isang matinding determinasyon. Ang katotohanan ang aking sandata at handa akong gamitin ito ng buong tapang. Ngayon, ako ang may hawak ng mga card. At ang laro ay magbabago ng tuluyan. Ang araw ng paghaharap ay dumating. Nag-imbita ako ng isang pamilya gathering sa bahay, hindi sa isang restaurant o sa bahay ng ibang kamag-anak. Nais kong sa mismong sentro ng aming labanan mangyari ang paghaharap. Sinigurado kong naroon ang lahat ng importante at naging biktima ng chismis ni Tita Elena. Naghanda ako ng simpleng salo-salo, ngunit ang tensyon sa hangin ay makapal, na tila hinihintay ang isang malaking pasabog. Si Tita Elena ang huling dumating, kasama ang kanyang abogadong si Attorney Ramirez, isang lalaking mayabang at may mapagmataas na tingin. Nakangisi si Tita Elena, ang kanyang mga mata ay tinitingnan ako ng may bahid ng pagkakumpiyansa. Nagawa pa niya akong lapitan at bulungan, "Angela, sana ay handa ka sa matinding balita ngayong gabi. Mag-ingat ka sa mga desisyon mo dahil hindi mo ito kayang soluhin." Nagkunwari akong kalmado, pero sa loob-loob ko ay kumukulo ang dugo ko. Nang magsimula ng kumain ang lahat, at matapos ang ilang minuto ng pilit na pakikipagkwentuhan, tumayo si Tita Elena. Kinalabit niya ang baso gamit ang kutsara para kunin ang atensyon ng lahat. Ang kanyang boses ay malakas at puno ng otoridad na para bang siya na ang nagmamay-ari ng bahay. "Mga kapatid, pinsan, at Angela," simula niya, ang kanyang tingin ay matamis na nakatuon sa akin. "Alam kong marami sa inyo ang nagtataka kung bakit ako narito at bakit may kasama akong abogado." Huminto siya at tiningnan ang mga reaksyon ng mga kamag-anak. Nakita ko ang pagtaas ng kilay ng iba, ang iba ay nagbulungan. Bilang panganay na kapatid ng yumaong ina ni Angela, at bilang isang nagmamalasakit na kamag-anak, obligasyon kong ayusin ang lahat ng gusot sa ari-arian na ito. Napansin kong nagulat ang ilan dahil si Tita Elena ay hindi naman ang panganay na kapatid ni Mama. Nagsisimula na siyang magsinungaling. "Ang bahay na ito, alam nating lahat na pinaghirapan ng aking kapatid at ng kanyang asawa," patuloy niya. "Ngunit, dahil sa biglaang pagpanaw nila, at dahil bata pa si Angela, at hindi pa ganoon kasanay sa mga gawaing legal, mayroong mga problema sa titulo. At dahil sa aking pagmamalasakit sa aming pamilya, nagdesisyon akong kailangan kong kumilos. Minabuti kong isama si Attorney Ramirez upang formal na ipaalam na ako na ang magiging tagapamahala at sa kalaunan ay magmamay-ari ng bahay na ito. Kailangan ni Angela na lumipat sa lalong madaling panahon para maayos ko ang lahat ng papeles at makapag-renovate para sa kapakinabangan ng lahat." Nilahad ni Attorney Ramirez ang ilang dokumento na tila nagpapatunay sa kanyang mga sinasabi. Ang mga mukha ng ibang kamag-anak ay nagulat. Ang ilan ay tumingin sa akin ng may awa, ang iba ay nagulat sa pagiging mapangahas ni Tita Elena. Ngumisi si Tita Elena, ang kanyang mga mata ay parang nananalo na sa loto.
Tumingin siya sa akin ng may paghamak. "Kaya Angela," sabi niya, ang kanyang tinig ay puno ng panalo, "sana ay maintindihan mo ang desisyong ito. Para rin ito sa ikabubuti mo. Hindi mo kayang solohin ang bahay na ito." Kalmado akong tumayo, ang aking puso ay lumalakas ang tibok, ngunit ang aking boses ay matatag. Tumingin ako sa kanyang mga mata at ngumiti ako, isang ngiting hindi niya maintindihan. "Tita Elena," simula ko, "salamat sa pag-aalala mo. Pero mayroon lang akong gustong linawin sa lahat ng naririto at sa iyo, Attorney Ramirez." Kinuha ko ang aking selyadong sobre mula sa aking bag at dahan-dahan kong inilabas ang mga dokumento. Ang holographic will at ang deed of donation. Nilahad ko ang mga ito sa mesa, sa harap ng lahat, at iginya ko sila upang makita ang mga nakasulat. "Ang bahay na ito," sabi ko, ang boses ay nagpapakita ng otoridad na hindi niya inaasahan, "ay matagal nang nakapangalan sa akin. Hindi ito ipinagkatiwala sa iyo. Hindi ito minana lang na may problema. Ito ay direktang ipinangalan sa akin ng aking mga magulang habang sila'y nabubuhay pa." Nagulantang ang lahat. Ang mukha ni Tita Elena ay namutla, nawala ang kanyang kulay. Ang ngisi niya ay biglang naglaho. Lumapit si Attorney Ramirez sa mesa, at nang makita niya ang mga dokumento, ang kanyang mukha ay nagpakita ng pagkabigla. Naging puting-puti ang kanyang labi. "Impossible." Bulong ni Tita Elena, nanginginig ang kanyang boses. "Kasinungalingan. Wala kang karapatan. Ang lahat ng pinagagawa niyo, ang mga kasinungalingan, ang pag-aangkin niyo sa bahay na ito, ay walang basehan," patuloy ko, ang tingin ko ay nakatuon kay Tita Elena. Nakita ko ang pagyuko niya sa kahihiyan. "Alam niyo ba kung gaano kasakit ang bawat salitang basurang ampon na binabanggit niyo? Ang pagtatangka niyong agawin ang kaisa-isang natitira kong alaala sa aking mga magulang. Ang lahat ng pagpapanggap niyo ay nabunyag na. Ang bahay na ito ay akin. At hindi ka na kailanman makakapasok dito, Tita Elena." Ang kanyang mukha ay naging pula sa galit at kahihiyan. Sinubukan niyang magsalita, ngunit walang lumabas sa kanyang bibig. Ang kanyang abogado ay bumulong sa kanya, at sa isang iglap, tumalikod sila at umalis sa bahay, nanginginig ang kanilang mga hakbang, at iniwan ang lahat na nagulat at nagbulungan. Ang mga kamag-anak ay lumapit sa akin, ang iba ay humingi ng paumanhin sa pagdududa nila sa akin, at ang ilan ay niyakap ako ng mahigpit, nagpakita ng suporta. Ang labanan ay tapos na. At ako ang nagwagi, hindi sa pamamagitan ng paggawa ng kasamaan, kundi sa pamamagitan ng paglalantad ng katotohanan. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na muling nagpakita si Tita Elena sa anumang family gatherings. Ang kanyang pangalan ay naging isang sumpa sa aming pamilya.
Ang kanyang reputasyon, na matagal niyang binuo sa pagpapanggap, ay gumuho ng parang baraha. Nabalitaan ko na ang ilan sa kanyang mga kaibigan, na inakala niyang kakampi, ay lumayo na rin sa kanya. Ang mga taong pinagkalatan niya ng chismis tungkol sa akin, ay siya namang nagpakalat ng kanyang kapalpakan at kasakiman. Ang kanyang mga pinansyal na problema ay lalo pang lumala, dahil ang ilan sa kanyang mga kasosyo sa negosyo ay umurong nang malaman ang kanyang pagiging makasarili. Ang taong uhaw sa pag-aari ng iba ay nawalan ng lahat, hindi lang ng karapatan sa bahay, kundi pati na rin ng kanyang dignidad at tiwala ng kanyang sariling pamilya. Para sa akin, ang insidenteng iyon ay isang matinding aral at paalala. Isang paalala na hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng concern ay tunay. Natutunan kong ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kung gaano ka kahanda sa paghihiganti, kundi sa kung gaano mo kayang ipagtanggol ang iyong sarili sa katotohanan at integridad. Mas naging matatag ako bilang isang babae. Pinagbuti ko pa ang aking negosyo, mas naging inspirasyon ang aking kwento sa aking mga kliyente at kasamahan. Ang bahay na ito, na dating sentro ng labanan, ay naging simbolo na ngayon ng aking katatagan, ng pagmamahal ng aking mga magulang, at ng kapayapaan na matagal kong hinangad. Binalik ko ang lahat ng kaligayahan at kapayapaan sa bahay. Ang hardin ay mas lalong naging makulay, ang loob ng bahay ay laging puno ng tawanan at pagmamahal mula sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa akin. Ang pagiging ampon ay hindi na isang pahiwatig ng kakulangan, kundi isang patunay ng pagmamahal na lampas sa dugo. Ang kaligayahan ay hindi matatagpuan sa pag-angkin ng hindi iyo, kundi sa pagpapahalaga sa kung anong meron ka. Ang karanasan na ito ay nagpalakas sa akin at nagbigay sa akin ng kakaibang kumpiyansa. Alam kong mayroon akong kakayahang ipagtanggol ang aking sarili at ang aking mga pinahahalagahan. Ang buhay ko ngayon ay payapa, masaya at puno ng pasasalamat. Ang basurang ampon na tinawag niya ay naging reyna ng kanyang sariling kastilyo, na buong pagmamalaking nakatayo at patunay na ang katarungan ay laging mananaig.